Guys. Ayan, dito kami sa likod, guys. Medyo malayo lang yung lalakarin namin kasi, Rico, mangunguha kami ng duhat. Oh. Si Paulo, si Glenn. Ayan yung mga kakolab ko, guys, pag sumasayaw. Ay, sakto dumaan si Glenn. Sabi ko, sama siya sa amin. Medyo mainit. Ayan, naka-prepare si Inday. Sila naka-short lang. Ako nakabota. <laughs> Kasi baka mamaya, malambot kasi yung tsinelas ko eh. Baka may maapakan ako. Meron na?
Hindi mo kilala?
Oh, duhat to.
Nilagay natin na kasi mamaya i-shake.
I-shake, shake.
Ayan, may duhat nga. Dami siya, guys. Laki yung puno, guys, oh.
Ayun, oh.
Tabi-tabi po.
Tabi-tabi po. Nakakuha na kami ng duhat.
Kuha kami ng duhat po. Salamat po. Ang laking puno, guys. Ayan.
Na kami.
Hindi naman daw.
Hala, hindi na ako pupunta dyan. Pupunta pa kayo dyan?
Diyan lang, oh.
Ba, doon ako sa ikabila, shortcut.
Hindi, aakyat ako eh.
Hala, akyat ka. Ano meron dyan?
Diyan na tayo kukuha.
Ay, ito ba yun?
Ito na yun, oh.
Ay, grabe. Ang laking puno naman ito. <laughs> Akala ko sanga lang siya. Akala ko sa Manila lang. Sige, Pao. Sige. Teka lang. Ay, content kita, Pao.
O, sige.
Dali lang.
Sila pala nito.
Ayun, pinagpawisan na kami. Ayan, oh.
Kami kuya.
Ay, ako si Paolo man.
Ayan, guys. Nakita niya. Ang ganda.
Joke lang.
Doon po yun sa ano, doon pa sa unahan ng bahay namin. Hi, Tineds!
Sige.
<laughs> Nanguha ng ano, te? Ano yun, Glenn?
May reunion tayo sa December sa Kalangawan.
Oh, talaga. Oh. Oh, sige, maganda. Talaga? Buti alam mo.
Sinabi sa akin, meron.
Wow, buti pa si Glenn, updated. Oh.
May
Pinsan niya ng aking mister, guys. Oh, ba mga gwapo lahi nila, guys. Alam niyo ba yun?
Wala sa amin mga pangit.
Oh, di ba? Wala daw.
May mga lahi kami mga artista, tsaka.
<laughs> Tapos?
Nag-disco sila kagabi.
Ay, kaya pala maingay. May disco daw pala kagabi, guys.
Di ba graduation kagabi ng, ay, kahapon ng mga high school? Kag elementary.
Ayan, guys. Ang laking puno niya, guys.
Apat na, Anong baboy?
Grabe. Ikot tayo. Ayan.
Nalibing nga yung nanay ni Tukayo mo. Kay, ano ba? Kailan ba yung libing?